So nipalit diay ko og taong mga ka-idol. Okay, ako ning gisalon. Oh. Didto ni nako gipalit sa uh, merkado sa Alcantara, Cebu. Ah, kay tabo karong adlaw no, kada Biyernes. Oh, tabo diya sa lungsod sa Alcantara. So nihapit ko og palit og talong kay ko ning gisalon karon. So mao ni akong napalit karon mga ka-idol dito sa merkado sa Alcantara. Palit sad ko og bisol. Oh, ako ning isagol sa kamunggay unya. Lami kayo ni isagol sa kamunggay mga ka-idol kaning bisol oh. Tag singkwenta ang kilo ani mga ka-idol kay kadto man ni mga gagmay. Oh, tag tag singkwenta ang kilo ana. And then kaning talong mga ka-idol kay tag sesenta ang kilo ani. Oh, nipalit sad ko og bulad mga ka-idol. Oh, bulad ni. Kadto man ning kuan mga ka-idol. Ang pangalan aning bulara mga ka-idol kay Sinsya. Oh, Sinsya pangalan ani. Lami ni siya kanang isugba or pritohon. Oh, nipalit sad kog pan. So may snack ta niyo mga ka-idol og pan. Mm. So mag-slice ako ani mga ka-idol aning ako ang kuan talong. Oh, usa ni siya ka kilo. sesenta ni siya ang kilo. And then hasta ning kani iyang bisol, usa sad ni ka kilo. Pero singkwenta ang kilo ani kay katong ning gagmay. Oo. So tabo man gud ron mga ka-idol sa Alcantara. So gikan sad ko so gikan sad ko nagpagaling mga ka-idol og mais. Mao nga nihapit na lang pud ko ani og ah, pangumpra sa merkado. Kay nagpagaling man ko gikan og mais. So sesenta ka kilos mga ka-idol akong gipagaling nga mais. Oh, sesenta ka kilos tanan. So mao nga nakahigayon sad ko og hapit sa merkado. Namalit ko aning mga gulay. So ako sining slice mga ka-idol. Para ning butang og itlog. Oh, lami ni siya mga ka-idol. Oh, gwapa kay mga ka-idol oh, ang talong. Mm. Gikan gyud ni dito sa bukiran nga bahin sa Alcantara sa Barangay Mangga. Oh. Gikan ni didto. Presko kay ni mga ka-idol ilang gibaligya karon. Diya sa inyong lugar mga ka-idol, tagpila ang kilo sa inyong kuan talong? Kay kani siya sesenta ang kilo. Ambot lang ka po sa ubang tindahan. Wa sad ko kapangutana og tagpila ang kilo. Basta kay kani akong gipalitan karon tag sesenta ang kilos ani. So saba kay akong manok diri mga ka-idol. Ah, paapil tingali nagkuan mga ka-idol. Ato ka ng kapayasan karon mga ka-idol. Butangan nato og kanang kamunggay. Narbay daghang kamunggay diri mga ka-idol. Saba kaayo.